Yung mga pantalon.
Mm. Mm-mm.
Pang teenager.
Ang cute ng ano niya siya. Ah, sinabi ko bukas niya na lang i-pick up yung laundry niya kasi hindi ko pa tapos.
Oo. Sale din ang Crazy Line, oh, seventy, seventy-nine.
Kaya nga,
Mura na yan.
mamahal pa naman dyan.
Ang mamahal ng Crazy Line eh. three hundred, four hundred ang price ng Crazy Line. Ito, oh, twenty shekel lang dyan.
Yung kay mami ko ng tea.
Baba nga tayo dyan.
Hindi, mamaya. Unahin natin yung kay mami.
Oo.
Para matapos na.
seventy percent.
Oo.
Ang laki ng bagsak niya.
Matay. Mahal pa rin siya.
Mahal pa rin.
Mahal pa rin siya ng sobra. Mga four hundred.
Ito naman ang mga maleta dito.
Oo nga. Ano nga ito ulit? Ano nga siya?
Parang okay ito sa estudyante, no?
Oo.
Kay Chuko. Ay, ang gaan!
ninety-nine lang siya, ate.
Ang gaan!
ninety-nine lang.
Parang gusto kong bumili nitong pasalubong kay apo ko. Tapos ito na ang lagyan ko ng aking maleta.
Kaya nga. Ito.
Right? Parang gusto ko itong bilhin.
Oh, hindi mo.
Hindi, not now. Ito pa akong pera. Hindi kaya ito bumagsak lang. Mapu, maano lang. Ang ganda, oh. Maleta siya. Tapos may pangsara pa. Other.
Another items?
Another items maybe.
Okay, no problem.
Let's wait.
Yeah, items, סבבה. בוא נראה.
Sus ko, ang mahal. Pero ja, type ko yan, ja. Yung hawak mo.
אני צריך.
So nice. How much? How much?
Isang libo to.
one thousand plus.
<laughs> Walang wala, walang price.
Ini, ini.
Hindi, sa ano to. two hundred lang to, ito sa tights niya.
Ay, oo.
Pero itong jacket, hindi ko alam. Maganda siya, mami.
Oy, super.
Grabe.
Ganda.
Grabe siya.
Ganda rin sigurado ang price.
Hindi ko alam. Tanong.
Pero one thousand ito. Make sure. I, I'm sure na ako dito. one thousand plus to. one thousand plus.
How much is this?
Excuse me?
How much is this?
Mamaya na.
one thousand?
This you got a fifty percent on the code.
Yeah, but how much when you pay full?
And it's a six, it's a six hundred after the six hundred after the discount.
Six, six hundred.
Ay, discounted na yung six hundred.
Discounted na.
Mami, six hundred na daw pag discounted.
Sabi na, one thousand two hundred nga. Tama yung ano natin, price. one thousand plus, so six hundred na lang.
Oo. Pag may nagbigay sa akin, bibiling ko.
Excuse me again.
Ay, sorry.
<laughs>
Bayaran ko na yon.
Pero pag ano kasi, ja, pag next day ka na naman kasi, kailangan mo bumili na naman ng dalawa.
Oo, yun nga.
Oh, hindi ka naman makaka-avail. Dapat ngayon na. Ang ganda ng sombrero. Oh, kaso pang winter pala to. Lahat pang winter. Ay, ito hindi siya pang winter. Ay, ang ganda. Oh my God, how much? Kano kaya to? one hundred seventy-nine. Ja, one hundred seventy-nine, fifty percent. May fifty percent pa to. Ganda nito, Noy. Kaya lang ayaw mo ng kulay na to eh. Ito, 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 ito. O S.
Pwede nyo naman palitan. Kaya nga, ang
one ninety-nine, fifty percent, ja. one hundred.
Ay, ang ganda. Oo. Cute.
Ito yung parang type ko to. Tama sa atin, sa Pilipinas.
Ay, ayan, maganda, mami. Yan yung magandang panlamig. Mm. Ganda ng tela. Ay, very good naman. Oo. Ay, tag tag twenty na lang. Magkano?
Ja, ja, ja. Pasuot nga nito, ja.
Ah.
Ganda.
Oo.
Ganda. How much the price?
Saan?
Kasi maganda rin ang price nito, kaya maganda eh.
Wow!
one seventy-nine.
Yan maganda.
one seventy-nine. Ja! Ay, nag-video din siya.
Hindi.
<laughs> Ate Chila, nagtipid kami. May sukli pa kaming twenty.
Hmm?
Go, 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 go. Kain. Thank you, Mami.
Thank you, Ate Jelay. Asan ang ketchup natin?
Wala, walang ketchup. Diyan sa loob. Lars, iabot mo nga to.
Hindi tayo binigyan?
Wala, ano niya.
Incomplete yung nag-prepare.
Diyan, oo. Ketchup ba?
Oh!
Oh, sige.
Kaya lang, nag-iisip ako kung, ayan, one ang presyo niya, one five. May itong, ito, yung B J D yan, made in Germany. Ito, made in Germany. Ito, yan, mga made in Germany yan. Ang presyo niyan, ito mahal to, Electrolux mahal, two thousand two hundred. Tapos ito mga hindi Germany, yan ang price niya, one thousand.
Egg, egg, זה,
Eh, egg.
egg, זה הכי טוב בעולם.
Ah, akito ba lang.
זה אלפיים שקל.
Ayan. Tapos, meron dito, ito, dalawa lang siyang burner.
אלפיים שלוש מאות.
Pero hindi ko alam kung magkano ang price nito. Parang okay lang dalawa ang burner, no? How much this one? It's time burner.
What?
This time, how much?
Seven hundred shekel.
Made in
China.
China. So, made in China, anak. Only Siemens, made in Germany. Ito yung made in Germany. Akol gadol, in katan. Yan. So, ikaw na ang mag-isip. Kung sa China, may mga six hundred lang ang price. Ganun. Pero pag made in Germany, mahal. Ito, Electra. Mga made in Germany yan. Kung ganito ang gusto mo. Tapos, may washing machine dito na ganyan. Kaso ang mamahal. Pero ano naman na siya. Mga pangmatagalang washing machine. Hmm.